Ayan, ayan. You're live now. Host is now live, live, live. Ito na. Mm-hmm. Good morning, good morning ulit. Ayan. Hello, hello guys. Ayan. Tamsak kay host, take two. Ubos na ang lahi.
Long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you.
Ayan. Ipasok ko. Ayan. Tapos, paninja muna ako. Para naman may kasama si host. Ayan. Ayan. Hello. Ayan, Max Cyril. Salamat sa patamsak, Ninja.
Thank you. Ayan. Hello, hello. Good morning. Dikit, guys. Oh, Nailinsky, tamsak host. Thank you sa patamsak, Nailinsky. Ayan. Kumusta, kumusta? Pagkita na kita. Nailinsky, saan ka ba ngayon? Sa ano? Sa Pinas? Ayan, may ano, may jack ha. Ayan. Shout out to four million people. So na, ano, kanina, maraming stores, biglang, ano yung signal ko. Biglang nawala. Ayun, nawala. Ay, kaya pala, ano, gising ka pa. Hello. Hello. Hello, Ma'am Yan. Ayan, may ano ka na. <laughs> May jacket ka na. Ma'am Clean. Kumusta na? L S ba? Katatapos mo wala na ng L S ba? Katatapos lang ng L S mo? Oh, ayan, Ma'am Edna. Ayan, magdikitan kayo dyan. Aga naman ng gising, maliwanag ng maliwanag. <laughs> Wala nang, wala nang brown out. Ayan. Sige, mag-ano kayo dyan, magliki, magdikitan kayo. Ayan, si Sis Edna of Norway, dikitan yan. Si Ma'am Clean, uh, Saudi, at, si, at saka si Ma'am Nile Linsky.
Passport po sa maliit kong bahay host. Salamat sa pagpasyal. Sige, po ano, magdikitan kayo ha. Ito si Ma'am Edna, ayan, hanapin niyo lang yung bahay kasi hindi yan, nag, hindi yan nagbaba. Kasi alam mo na si Lolo, iniiwasan niya si Lolo. Kaya pag hindi nilapag, hanapan na lang, hanapan na ng bahay. Ma'am Klian, ayan, magdikitan kayo dyan. Ay, naka, siguro naka-B G lang yun, ano, yung, kasi yung isa, siya ko yung isa nagtamasak. Hello sa inyong lahat. Ayan, makipagkaibigan, magdikitan, maglapagan, at maghanapan ng bahay. Pag walang nilapag, hanapin. Ganyan ang mga new normal ngayon. <laughs> Normal talaga? <laughs> New normal pala. Murag tubig. New normal. <laughs> New normal na maghanapan ng bahay. Wala nang wala nang babaan. Oh, ngan sa ay sa Gubakman. Ay, buti yung gumawa ulit. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, si Sagubakman is now a moderator. Andyan, ala. Magdikitan kayo ha. Take two na to. Naputol kanina. Naputol ngayon, take two. Parang TikTok. Hindi po mga kadikit. O sige. Hindi po mga kadikit. O sige, mag-isdaan kayo dyan. O, si Sagubakman. Salamat, Madam Host. O, ayan. Maraming isda. Mag-ano kayo, mag-isdaan kayo, ha? Nelinski. Ma'am Nelinski. Natawa, natatawa si Sagubakman. Ang new, ang new normal ngayon sa Y T, maghanapan ng bahay. Pag hindi binaba, yan ang, yan ang new normal ngayon. Di ba, Ma'am Edna? Kahit tilapia lang, okay na. Tilapia o gano, bangus. Yan. Ano, magdikitan kayo dyan. Dikitan nyo si Ma'am yan. O, sa Ma'am Nilinsky, ganun din. Si Ma'am Edna sa Norway, si Ma'am, si Sir, ano, sa Gubak, The Abangers, tamsak lang, madam. Salamat, Abangers. Mga kadikitan ko na to. Na sa akin itong mga, mga pangalan na to kasi Ayan. Magdikitan kayo guys at maghanapan ng bahay ha. Kasi ngayon, yan ang new normal. Tamsak-tamsak lang mga kapatid. O yan. Si Sagubak man, saan ba ngayon? Ano? Shout out to eight million people. Sing dilat ng dilat po sa mga neighboring, mga neighboring state pala kayo dyan, Ma'am Clean at ni Ma'am Naelinsky. Ako lang pala ang malayo, oh, no? Ako lang yung malayo niyo. Ako lang malayo. Kasi ano, Pilipinas ako, kayo Saudi, mga K S A. Tapos si Ma'am ano, si Ma'am Edna, Norway. Ayan. Ni Ma'am Edna para madikitan at pag mag-L S yan, marami din isda doon. Ano lang. Ayan. Galing mo. <laughs> Natuto ako sa iyo, Ma'am Clean. <laughs> Ano ba yan? Anong galing-galing mag ano? Galing ni host, ah. Salamat naman dyan. Ma'am Clean, alam mo naman yan. Asan ako magaling? Sa, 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 sa tsachahan? Parang sa tsachahan lang yata ako magaling, sa sayawan at sa mga pasyushibong. Magandang umaga, Pilipinas. Si Sam, Sam Lodi Vince. Ayan. Hello, hello. Good morning. Parang bago to sa paningin ko. Sam Lodi, guys, ha, kay host. Ayan, may jacket ka na. Ma'am Sam Lodi Vince. Parang, hindi, parang bago to sa paningin ko. Ayan, magdikitan kayo guys. Magdikitan. Maglapagan. Kung ayaw maglapag, maghanapan ng bahay. Man, ayan, naglapag na ng bahay si Sagubak Man. Tingnan, search on YouTube. Tingnan ko to si Ma'am Saludi Vince. Ah, ngayon ko pa to na ano. Um, ay, ano ko pa, kaano ko pa, kadikit na to. Ayan, lapag-lapag ng bahay. At sa mga hindi naglapag, hanapin ang bahay. New normal ngayon. Pag walang bahay, hanapin ang bahay. Salamat, Madam Host. You're welcome. Ang new normal ngayon, pag walang bahay, hanapin ang bahay. Ganyan. Oh. Sa gubak man, di pa tayo dikit, sabi ni Sam Vince.
Shout out sa people. Ayan. Saan naman yun si Ma'am Clean yan? Busy na ba sa pagdikit-dikit dyan? Dikitan mo yan si Ma'am Clean yan. Money na rin yan. Hindi money. Parang lahat dito money na. Parang ang host dito money. <laughs> Tapos yung mga mga guest ko ngayon, oh, mga mga money na to. Salamat ha, salamat sa pagpunta niyo guys. Don't worry ma'am, didikit din tayo. Oo nga. Doon din ang punta, no? Sa Gubakman. Ba't ang unique ng unique ng ano mo sa Gubak-Bak? Ay, dikit na tayo. Ayan. Umaga, food trip. Patulugin muna natin si Baby Girl. Ayan. Nanood ako ng ano, video mo. Oh, Sarah Jevons. Pag walang bahay, hanapin ang bahay. Yan ang new normal ngayon. Kasi, si ano, parang bayan, si Lolo. Marinig ako. Kaya, at yung bahay, kailangan hanapin. Sam, Sam Ludi, na dikit na dikit mo lang ng magkapusukan na yan. Ayan. At Miles Linsky, ayan, naglapag ng bahay, ayan, naglapag ng bahay. Sa Gubakman, tapos na po. Sabi ni Niles Linsky. Ayan. Dikitin ng, ng dikit na dikit, yung super dikit. Yung walang, yung hindi malalagas. Ayan, salamat daw, sabi ni Sagubakman. Shout out to five million people in the house. Si Ma'am Plian, saan na ba yun? Nangisda siguro pa. Salamat sa pagbisita, Ma'am Plian yan ng Saudi. Marami nang gising pa ngayon, no? Maaga pa dyan sa Saudi. Nagkatusukan na rin sa wakas. Ah, ayan, tusukan mo lang ng maigi para hindi mawala at hindi makukuha ni Lulu. So, salamat din po at sa Gubakman. Ayan. Salamat, salamat sa ating masuhang nag para di o yan. Yun nga si Ma'am Edna, hindi sila nagsusukli agad. Kinabukasan, basta may bakas lang yung ano, yung pagdikit, binakasan. Tapos, kinabukasan na nila susuklian. Tapos hindi sila nag ano, hindi sila